Nagapang-apaw-apaw ang mga nagalabay sa waiting shed sang Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City bangod sa presyo sang proyekto nga nagalabot sa malapit eight hundred thousand pesos o eight hundred thousand pesos. Sandig sa project billboard, ang implementing agency amo ang Iloilo City Engineering Office. Nakabutang naman ang kontraktor amo ang Abelarde Builders and Supply. Wala nabutang sa billboard kung sano ginumpisahan kag kung sano ang petsa sang completion. Apang nakabutang nga twenty-five ka adlaw ang contract duration. Sa interview sang Bombo Radyo kay Tony Contis, isa ka residente sa lugar, kinpahayag niya nga sobra-sobra man ang nakabutang nga presyo nga seven hundred ninety-eight thousand pesos o kung seven hundred ninety-eight thousand five hundred twenty-five pesos and forty-seven centavos. Dugang sini, kalain pa ang pag-atop sa shed bangod tama ini kataas kag kung magulan, mabasa man sa gihapon ang magapasilong. Gindugang pa sini nga kung proyekto gani sang gobyerno, dapat gid nga usisaon bangod gina-magic.
Overpriced gid eh. Tamo na hindi ka rin kaubos ni siguro four hundred thousand.
Yes.
<laughs> Eh, hindi kaubos na.
Hindi ko boss, four hundred.
Sila nga siguro nga naman, pero mag-ulan, eh, baligo ka eh. Tama kataas.
Ah, taas, no?
Oo, pagka magkadto ding hangin, baligo ka eh.
Oo. So, ang inyo lang daw questionable sa budget.
Eh, natural basta gobyerno, basta project sa gobyerno, magic mo, magic mo, dala magic.
Ah.
Nabalian si Tony Contis. Mayara naman sa mga residente nga wala na nagasapak sa kadakuon sang budget. Para kay Florenda Domingo, isa man ka pumuluyo sa lugar, ay importante nga mayara na sila sang pulungkuan sa amo nga area.
May may gani may pasilungan tao. Sa una wala gid. Nagano ka pa kundi ka mapasilong. Salamat gani kami kami mo niyo.
Hmm. Di mo naghambal ko no, do gina-question ang budget kay do kamahal.
San ma, basta importante may ano lang tao, may pasilungan lang.
Silungan na, no?
Salamat lang kami sila nga may pasilungan sila.
Ah.
Sige, ano mabasa pa gid sila sa ulan.
Ay, sa na gid.
Hindi.
Gintinguhaan sang Bombo News Team nga malabot ang mga barangay official sa apang wala pa nagsabat si punong barangay Juliet Ardenio. Ginpakigangutan man sang Bombo Radyo si former punong barangay Eduardo Dingkong. Kag nagsiling ini nga sa duha ka termino nga sa nagpungko nga kapitan, wala siya sang project nga waiting shed.